Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong ilang pamilya sa ating planeta na sa sobrang pambihira at unique ay sadyang mahirap paniwalaang tunay at totoo pala? Kaya mula sa pinakamalaking pamilya sa mundo hanggang sa pamilyang hindi mo gugustuhin maging kapitbahay ay ito ang sampung pinakakakaibang pamilya sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten. Ziona's Family. Maraming komunidad sa ating planeta ang naniniwala na mas maraming kapamilya o kamag-anak ay mas masaya sa loob ng bahay na tila ba ginawang literal ng isang lalaki mula sa bansang India kung saan maniwala ka man o sa hindi ay umabot ang bilang ng kanyang anak sa halos isang daan at siya ay walang iba kundi si Ziona Chana na pinuno ng isang sekta ng relihiyon sa kanilang bansa na nagpapatupad ng polygamy na nagsasagawa ng pakikipagkasal hindi lamang sa isa kundi sa maraming asawa, kung saan sinasabing umaabot ang babaeng asawa ni Ziona ng tatlumpu't siyam na nagluwal ng kanyang siyamnapu't apat na anak. Nagkaroon si Ziona ng labing apat na manugang at tatlumpu't tatlong apo bago siya tuluyang pumanaw taong twenty twenty-one. Sa apat na palapag na bahay na mayroong isang daang kwarto naninirahan si Ziona kasama ang kanyang mga kapamilya na binigyan ng titulo ng Guinness Book of World Record sa pagiging pinakamalaking pamilya sa buong mundo na hanggang ngayon ay hindi pa rin naaagaw mula sa kanila. Number nine. Chauhan Family. Talaga namang pagdating sa mga kakaibang pamilya ay sadyang marami tayong makikita sa bansang India. Dulot na hindi lamang ang pinakamalaking pamilya sa ating planeta ang maaaring matagpuan dito, kundi pati na rin ang pamilya ng mga Chauhan na kilala sa pagiging dwarfs family, kung saan siyam sa labing isa sa kanila ay mayroong kondisyon na kung tawagin ay dwarfism, na naging dahilan para magkaroon sila ng higit na mas maliit na pangangatawan kumpara sa ibang mga tao. Dahil sa kakaibang kondisyon ng pamilya kung saan sadyang madalas magkaroon sila ng miyembro na may dwarfism, ay pinagkakaguluhan sila ng mga tao sa tuwing sila ay lumalabas, kung kaya't nakatutuwang isipin na hindi nila ito ininda, kung saan nagpatuloy pa rin ang kanilang buhay bilang isang pamilya na patuloy na naghahanap buhay kahit na naging mahirap silang makahanap ng trabaho dahil sa kanilang kondisyon. Number eight. Rapunzel Family.
Kung pamilyar ka na kay Rapunzel, na isang kilalang prinsesa mula sa Disney na sumikat dahil sa kanyang mahabang buhok, ay sigurado akong maiintindihan mo na kung bakit tinawag na lamang na Rapunzel Family ang pamilya ni Terry Lynn, na isang apatnapu't tatlong taong gulang na babae mula sa bansang Amerika. Dulot na ang kanyang buhok ay umaabot sa haba na pitungput tatlong pulgada na nagagawa niya lamang linisin at shampoohan ng nakaupo. Ang labis na pagpapahaba ng buhok ni Terry Lynn ay sinundan din ng kanyang tatlong anak na babae na tila ba sumunod sa kanyang yapak kung saan ang haba ng buhok ng mga ito ay hindi bababa sa dalawampung pulgada na sinasabing sa paglipas ng panahon ay lalo pang hahaba, dulot na wala silang planong putulin at pagupitan ito. Kahit na sadyang mahaba ang kanilang buhok, ay labis daw ang ingat ng mga ito rito, kung saan matapos interviewin ng pamilya ay nadiskubre na ang kanilang buhok ay sadyang malusog at malambot. Nagpapakita lamang kung gaano na lamang nila ito pinapahalagahan. Number seven, Mag-inang Linda at Timothy Bannon. Kung mapapanood mo ang video na nagpapakita ng buhay ng mag-inang sina Linda at Timothy Bannon, ay agad mong mapapansin ang kawalan nila ng dalawang kamay na hindi maitatangging magpapahirap sa buhay ng kahit na sino sa atin. Ngunit ang ganitong problema ay tila ba hindi nararanasan ng mag-ina, kung saan nagagawa pa nga nilang mag-ehersisyo ng sabay na nagpapakita lamang kung gaano katibay ang kanilang kalooban na hindi nagpapatalo kahit na marami ang nag-iisip na hindi nila kaya o magagawa ang isang bagay. Ayon kay Linda ay sobrang proud siya sa kanyang anak na tila ba namana ang kanyang pinagdaraan ng kondisyon sa ina ay hindi nagtampo at nagalit dito, kung saan kagaya ng kanyang nanay ay nagpatuloy siya sa paggawa ng kanyang mga gustong gawin, kung saan ay nagawa niya pang matutong maggitara, magsulat at maglaro gamit ang kanyang mga paa na sigurado akong hindi kakayanin gawin ng kahit na sino lamang sa atin. Number six, Kulkarni Family. Bumalik muli tayo sa bansang India na talaga namang ayaw magpatalo sa labanan ng pagkakaroon ng pinakakakaibang mga pamilya sa planeta, kung saan matatagpuan din natin rito ang Kulkarni Family na kilala sa pagkakaroon ng titulo sa pagiging pinakamatangkad na pamilya sa bansa. Dulot na ang kanilang padre de pamilya ay umaabot ng tangkad sa lagpas pitong talampakan, habang ang ilaw ng tahanan kasama ng kanilang dalawang anak ay merong tangkad na hindi bababa sa anim na talampakan. Dati ring nakuha ng mag-asawa ang titulo sa pagiging pinakamatangkad na magkarelasyon sa buong mundo.
na sa kasamaang palad ay naagaw at hindi na sa kanila sa kasalukuyan. Ngunit dahil sa nakuha ng kanilang dalawang anak na babae ang kanilang genes, ay hindi pa rin natin maitatanggi na hanggang ngayon ay sadyang tinitingala pa rin sila sa kanilang lugar at mayroon pa rin silang kayang ipagmalaki. Number five. Brett Family. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa tuwing nagbubuntis ay kalahati ang posibilidad na maging lalaki o babae ito. Pero alam mo ba na mayroong isang pamilya na sampung beses sunod-sunod na nagkaroon ng lalaking anak? Ito ang Brett Family na nagkaroon lamang ng babaeng anak sa panglabing isang pagkakataon nilang pagbubuntis na talaga namang gumulat kahit pa sa mga eksperto, dulot na sadyang napakababa lamang ng posibilidad na magkaroon ng sampung sunod-sunod na anak na lalaki na ayon nga sa statistics ay halos imposible nang mangyari. Ang isa pang halos imposible na mangyari ay kung gaano na lamang nakayanan ng nanay ng pamilyang ito ang manganak ng sunod-sunod sa loob ng walong taon ng labing isang mga supling na hindi maitatangging nagpapakita kung gaano na lamang sila nagmamahalan ng kanilang asawa at kung gaano kalakas ang kanyang pangangatawan para makayanan ang ganitong klase ng pagbubuntis. Number four. Ulas Family. Sa dinami-rami ng mga kakaibang kondisyon na pinagdaraanan ng mga tao sa ating planeta, ay sigurado akong ang pinagdaraanan ng pamilyang Ulas Family mula sa bansang Turkey na ang isa sa pinaka kakaiba sa lahat, sa kadahilan ng ang limang miyembro ng kanilang angkan ay nagkaroon ng kondisyon na tinatawag na Non-Progressive Congenital Cerebellar Ataxia na naging dahilan para hindi mag-develop ang kanilang katawan, kung saan nakayanan lamang nilang maglakad na parang sa mga sanggol na ginagamit ang parehong kamay at paa para makakilos. Dahil dito ay laging nakabantay ang buong pamilya sa mga miyembrong mayroong ganitong kondisyon na nagpapakita lamang kung gaano nila kasuporta ang kanilang angkan sa panahon man ng kahirapan o kaginhawaan. Number three. Radford's Family. Kung kanina ay pinag-usapan natin ang Ziona family na nagkaroon ng siyamnapu't apat na anak, dulot na tatlumput siyam na asawang nagluwal sa mga ito, ay sigurado akong hindi ka na magugulat sa dami ng anak ng Radford's family. Ngunit dapat mong malaman na ang kanilang mga anak na umaabot ang bilang sa dalawamput dalawa ay nagmula lamang sa isang magkasintahan na maagang nagsimula ng kanilang pamilya, kung saan kahit na adult at lagpas twenty na ang edad ng kanilang panganay ay sunod-sunod at taon-taon pa rin nagbubuntis ang kanilang ina na parehong nagpapakita kung gaano kamahal ng mag-asawa ang isa't isa at kung gaano na lamang kalusog ang pangangatawan ng ina na nakayanan ang ganitong klase ng pagbubuntis, kung saan kung ang ibang ang mag-asawa ay hirap sa pagkakaroon ng kanilang anak ay hindi ito naging problema sa kanila na patuloy pang lumalaki ang pamilya hanggang sa ngayon. Number two. Kakaibang relasyon. Kung makikita natin ang magkarelasyon na ito ay agad nating mapapansin kung gaano na lamang naiiba ang kanilang itsura at pangangatawan sa isa't isa, kung saan ang lalaki ay merong kondisyong tinatawag na dwarfism na naging dahilan para umabot lamang ang kanyang tangkad sa apat na talampakan, habang ang babae naman ay isang transgender woman na higit na mas matangkad kumpara sa kanyang karelasyon. Kakaiba man tignan ang kanilang pagsasama ay masaya raw sila sa isa't isa na talaga namang hindi pwedeng tutulan ng kahit na sino sa atin. At kung sakaling magkaroon sila ng anak sa hinaharap ay siguradong parehong mas magiging masaya ang kanilang pagsasama at mas lalo rin itong magiging kakaibang makita. Bago tayo magpatuloy sa unahan sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng pamilyang lumabas sa pelikulang Wrong Turn na maniwala ka man o sa hindi ay hango raw sa totoong buhay, kung saan bumase raw ito sa isang pamilya mula sa Australia na nagsagawa ng aksyong incest, kung saan ang magkakamag-anak ang siyang nagtatalik at nagsasama na naging dahilan para magkagulo-gulo ang genes ng kanilang anak, kung kaya't nagkaroon sila ng malahalimaw na itsura na nagdulot para magtago ang pamilyang ito sa kagubatan sa takot na mahusgahan at makutya sila ng mga tao. Number one. Manson Family. Kung pamilyar ka na sa pangalan na Charles Manson, nakilala sa pagiging isa sa pinaka matinding kriminal sa kasaysayan ng ating planeta, ay sigurado akong kilala mo na ang pamilya ng Manson na pinagmulan ni Charles, naging leader ng isang kulto kung saan dahil sa kanyang utos ay sumunod ang napakaraming pamilya sa kanya sa paggawa ng mga ilegal na aktibidad kagaya ng pagpatay na talaga namang hindi pa rin makalimutan ng mga tao hanggang ngayon. Ang Manson family na tila ba naging sentro ng kanyang ipinatayong kulto ang siyang nagkukupkop sa mga tao at tila ba nag-hypnotize sa kanila upang gawin ang mga krimen na ito na bumibiktima sa maraming pamilya sa kanilang lugar na naging dahilan para maging isa sila sa pinakakinatatakutang pamilya sa kasaysayan ng ating planeta.
At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaibang pamilya ang naninirahan sa ating planeta, kung saan ang bawat isa sa mga ito ay may natatangi nilang katangian na sadyang sa kanila lamang makikita. Ngunit ang kaibahan na ito ay hindi nangangahulugang masama kung sakaling patuloy pa rin nagtutulungan ng mga miyembro na hindi iniinda ang kanilang kakaibang katangian. Kaya para sa iyo, anong katangian ng iyong pamilya ang sa tingin mong nagpapakita ng inyong kaibahan mula sa iba? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.